Manong Ray, ibinunyag ngayon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na lumobo ang bilang ng mga iligal na POGO sa bansa. Ayon kay P A O C C Director Gilbert Cruz, malaking bilang ng mga iligal na POGO sa bansa ang nasa Metro Manila at Luzon. Pero sabi niya, mayroon ding namomonitor sila na nag-ooperate na iligal na POGO sa Visayas at Mindanao na lahat ay hindi na nag-renew ng kani-kanilang mga lisensya. Lumalabas sa datos ng PAGCOR na apatnapu't siyam lamang ang lisensyadong POGO sa bansa na lehitimong nakakapag-operate. Isa sa nakikita nilang dahilan ng paglobo ng mga iligal na POGO companies ang hindi na pagre-renew ng lisensya ng mga kumpanya na hindi naman sinisita ng Philippine Amusement and Gaming Corporation. Naniniwala si Cruz, batid ng mga taga-POGO companies na hindi na sila bibigyan ng lisensya dahil sa mga paglabag at iligal na gawain gaya ng scam at pang-torture. Umapila ang opisyal sa gobyerno na ripasuhin na ang mga regulasyon para higpitan pa ang pag-i-issue ng lisensya sa mga POGO at dayuhang empleyado. Samantala, kinumpirma rin ni Cruz na sumasailalim na sa forensic ang na-recover na cellphone mula sa isang Chinese na naaresto noong Sabado sa compound na illegal POGO sa Porac, Pampanga. Sabi niya, nadiskubre sa cellphone ang mga larawan ng ilang pinatay na hinihinalang biktima at aktwal na video ng mga tumakas na empleyado sa kasagsagan ng raid. Sinasabing wanted sa China dahil sa iba't ibang violent crime ang naarestong si Wu Lifeng na hinihinalang torturer sa illegal na POGO Hub. Ito si Michael Rogas para sa Radyo Pilipinas.
Michael, lilinawin ko lang, kanina na-interview nyo ang P A O C C sa inyong programa sa Ronda. Ang nabanggit ba ng P A O C C kung ano, kung confirm forty-nine yung ano, forty-nine yung uh, legal pero hindi na nag uh, nag-renew, pero nasa around three hundred yung mga illegal na nag-ooperate?
Tama ka doon, Manong Ray, apatnapu't siyam na lamang yung legal or yung mga nag-renew. At yung lampas doon, Manong Ray, na halos tatlong daan na mga uh, kumpanya ng POGO ay hindi na nagsipag-renew dahil nga sa ta- dahil nga sa kanilang pag-akala na hindi na ma-renew ng PAGCOR yung kanilang mga lisensya dahil sa napakaraming mga paglabag, Manong Ray.
Ito bang mga hindi na, ito pag-usapan muna natin yung mga hindi nag-renew. Yung mga nag, na, nag-operate ng, uh, ng legal pero hindi na nag-renew, so hindi na i-issuehan ng uh, lisensya ng PAGCOR. So anong gagawin ngayon ng pa, ng oh, anong gagawin ngayon ng P A O C C diyan?
Wala na yon, illegal na maituturing.
Isasara ba na, isasara na nila tuluyan uh, in coordination with PAGCOR?
Ito mo, ang binabanggit kanina ng P A O C C, Manong Ray, ito yung subject ng kanilang mga raid. Pangalawa, yung mga gusali, yung building o yung mga ari-arian doon ay ipoforfeit na ng, uh, ng gobyerno sa pamamagitan ng Department of Justice, Manong Ray.
Ipo-forfeit in favor of the government.
Tama ka dyan, Manong Ray. Yun yung binabanggit kanina ng P A O C C na ipoforfeit yung mga property in favor of the government sa pamamagitan ng Department of Justice.